Magandang araw po sa inyong lahat, mga guys. Magandang araw po sa ating mga OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia, sa Middle East, sa buong Saudi Arabia. Shoutout po sa inyong lahat. Meron lang akong, mga guys, napanood na isang ano, meron lang akong nabalitaan, pero yung balita na to ay totoo talaga. Di ba? Kasi marami na nagre-react nito. Katulad nga ng ano ng mga vlogger dito sa Saudi Arabia, di ba? Eh, minsan din ay dapat ay nakikinig din tayo sa mga ano, nakikinig din tayo sa mga vlogger na nandito sa Saudi Arabia, yung mga paalala nila. Di ba? Hindi katulad na nga lang ng ano, katulad na nga lang na nangyari talaga na mga nagbebenta ng ano, sa mga nagbebenta ng, di ba? Nagbebenta ng laman, parang ganun, di ba? Mga babae. Karamihan talaga mga babae, di ba? Meron ako napanood na isang video na ano, meron ako napanood na isang video na isang OFW na babae at isang lalaki, di ba, na nahuli ng kapulisan dito sa Saudi Arabia. Nahuli ng kapulisan at doon nga, sa video na yun ay kung inyong mapapanood sa mga nagpo-post, ay talagang nakikita ninyo na sinasampal yung isang babae na Pilipino. Kasi maririnig naman natin, mga guys, maririnig naman natin ay sa sinasabi ng Saudi na kapulisan ay Pilipini, di ba? Alam niyo na yan kung sasabi ng mga ng ibang lahi, Pilipini. Kaya, ibig sabihin nun, Pilipino. Kaya napakaraming ano, napakaraming pwedeng gawin natin dito. Kunyari ikaw ay, kunyari yung isang OFW ay gusto mag-extra ng trabaho, pwede naman mag-ano, kasi marami na rito ano, pwedeng meron dito mga sa mga restaurant, di ba? Mga pwede maging part-time. Huwag naman yung ano, huwag naman yung mga ganun na, huwag naman yung mga ganun na magbebenta ka ng laman, magbebenta ka ng aliw para magkapera ka lang na halagang 150 SR, no? Kasi napaka ano nun, napaka pangit nun at napaka hindi maganda talaga, di ba? Lalo-lalo na sa kapwa natin mga Pilipino, yung mga ginagawa nila rito sa Saudi Arabia. Kasi nakakalungkot yun. Banda, malay natin, Bali natin, ano, di natin alam, may sakit pala yung lalaki na yun. Eh, paano na lang kung ikaw lang mag-isa rito sa Saudi Arabia? Di ba? Ikaw lang mag-isa rito. Wala kang relative, wala kang kamag-anak, di ba? Yung pamilya mo nandun sa Pilipinas. Di ba? Kaya maging doble ingat po tayo mga guys. Na para na rin sa ano, kaya nga namin to ginagawa, yung magsasalita kami sa video, di ba? Nag-upload kami. Kaya namin to ginagawa mga guys, sa mga Pilipino dyan dito sa Saudi Arabia, ay magdoble ingat po tayo mga guys. Di ba? Magdoble ingat po tayo, iwas po tayo sa mga ano, kahit na open na po yung Saudi Arabia, kahit na open na po na pwede na mag party-party, di ba? Magsuot ng walang abaya, di ba? Eh kailangan pa rin natin magdoble ingat. Kasi kayo rin, di ba? Tayo rin, Pilipino rin, di ba? Ang mapapahamak. Kaya napaka maganda talaga kung ano, kung maganda talaga kung makikinig kayo yan sa mga video, sa mga nagbibigay ng advice sa inyo. Yan, alam ko marami dito mga vlogger sa Saudi Arabia, lalo-lalo na si Kabong, di ba? Lagi nagbibigay ng ano yan, lagi nagbibigay ng advice yan sa mga OFW, di ba? Kaya napakahirap lalo na karamihan dito yung mga babae, di ba? Mga babae na nangangailangan ng pera, di ba? Hindi sapat yung kanilang mga sinasahod. Kaya mas mabuti pa yung ano, mas mabuti pa talaga na kung wala man lang kayo ditong permanent na trabaho o naging hurob kayo o lumipat kayo sa ibang company o gusto niyo lumipat sa ibang company kasi ayaw nyo at hindi nyo nagustuhan yung isang company tapos lilipat kayo, eh mas maganda na siguro yung ano, mas maganda po siguro yung umuwi na lang po kayo, di ba? Umuwi na lang, pwede mag-apply. Pwede mag-apply uli. Pag uwi nyo, apply kayo uli pagkatapos ng 2 years. Pagkatapos ng 2 years, pwede kayo mag-apply uli papunta rito sa Saudi Arabia o mag-apply kayo sa ibang lugar. Di ba? Eh, wag na nating hintayin pa. Wag na natin hintayin pa na may mangyari pa sa atin. Di ba? Na wag na natin hintayin pa may mangyari sa mga kapwa OFW. Yan, sa mga ano naman, sa mga ibang OFW naman, di ba?
Siguro bigyan din natin sila ng advice yung mga naliligaw, di ba? Yung mga kakilala natin, yung mga kapwa natin Pilipino dito sa Saudi Arabia, kunyari may nakita tayo na isang ganyan, di ba? Isang gano'n na babae o lalaki, di ba? Hindi naman kasi lahat ng babae, ano, hindi naman puro babae yung nag-aano rito, di ba? Meron nga ako napanood mga guys, yung bakla, di ba? Yung bakla hinuhuli. Nahuli, yung limang bakla ba yun o anim? Di ba? Nahuli sila ng pulis kasi nagmamasad sila na, yung nagmamasad sila para may sobrang kita sila, may kita sila. Di ba? Kaya pangit din yung mga ganun mga guys na kapwa Pilipino natin, di ba? Kung may makita tayong ganun, kausapin natin, di ba? Kausapin natin sila. Upang ano, upang kasi kapwa din natin siyang Pilipino. Huwag natin pababayaan sila. Kausapin. Kasi alam niyo naman, yung basta Pilipino dapat eh magkakaano tayo. Dapat meron tayong communication, di ba? Kaya masasabi ko lang sa inyo mga guys, sa mga kababaihan dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh, Saudi Arabia, ay mag-ingat-ingat po tayo. Magdoble ingat po para hindi na matulad sa nangyari sa isang babaeng OFW na ganun yung nangyari na nahuli sila, na actual na nahuli sa isang hotel dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kasi mahirap po yan mga guys. Mahirap po ang mahuli. Diba? Lalo na malayo yung ating mga pamilya, relative. Di ba? Malayo yung ating mga kamag-anak. Malay mo, ikaw lang mag-isa rito. Tapos mahuli ka nila. Hindi naman, eh alam naman natin yung mga dito sa embassy, sa OWWA, dito sa ano, sa Riyadh, Saudi Arabia ay minsan ay hindi agad-agad nakakatulong, di ba? Minsan yung kapwa Pilipino, mga kapwa Pilipino ay hindi madaling lapitan o hindi madaling makahingi ng tulong, di ba? Kaya mas maganda yung magdoble ingat na lang po tayo.
Kasi hindi naman katulad sa Pilipinas na kapag nagsabi tayo doon ng problema sa ating relative, sa ating kamag-anak, sa ating kapatid na pumunta doon sa OWWA sa Pilipinas ay napakadali lang po yun. Pero dito sa ibang bansa, dito sa Saudi Arabia ay mahirap. Mahirap. Hintayin ko talagang na ano, mahirap talaga makapag-ano rito mga guys. Kaya dobleng ingat na lang po yan sa ating mga kababaihang OFW, sa ating mga kalalakihang OFW, di ba? Kasi meron din yan mga nahuhuli. Hindi lang babae. Yeah, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po meron po kayong natutunan sa video na ito. Yan. Doble ingat po. Ingat-ingat po tayo mga OFW. Maraming salamat po sa inyo lahat.